Po yung hagdan na aakyatin namin. Medyo matarik-tarik din mga yung nilalakaran talaga dito. At medyo mahirap siya.
Sa mga cellphone video na ito, buhay na buhay at kitang-kita kung gaano pa kasigla ang twenty anyos na si Julie Ann Rodelas, isang modelo.
Oh my God, it's very foggy talaga. And also my mouth is...
Mouth is foggy.
<laughs> It is. Oh, it's also foggy.
Pero nitong Nobyembre sais, natagpuan ang katawan niya na wala ng buhay sa eighteenth Avenue sa Quezon City. May mga tama ito ng bala sa ulo at katawan. Ang tanging hawak nito, isang balot ng burger at fries. Ang tinuturing pangunahing suspect, ang kaibigan pa man din nitong si Althea Altamirano. Ang tinitignang anggulo ng pulisya, ang pagiging frenemies o magkaibigan ngunit mahigpit na magkaribal ng dalawa. Labis ang panghihinayang ng pamilya ni Julie Ann sa biglaan nitong pagkawala.
Mahal na mahal ko yan. Anak ko yan eh. Bunso ko pang anak.
Lalakad po kami pag ganon.
November nine nang makuna ng pahayag si Althea ng G M A News. Hindi pa ito nagpakita ng mukha noon. Pero tahimik na palang pinagugulong ng Quezon City Police ang investigasyon.
Bali, ang nasa possession po ng babae, ang isang cheeseburger po na may french fries pa na nakalagay sa kanyang kamay. Bali, ang nasa loob po noon, nung tiningnan ng anong soko, may nakuha po kaming resibo ng isang fast food chain po, sikat na fast food chain dito sa Pilipinas, na ang address ay sa may Ermita, Manila.
Mula sa resibo, chinek nila sa C C T V ng nasabing food chain ang bumili ng mga oras na yun. At dito, nakita nila ang lalaking ito.
November seven po, mga bandang hapon, doon na ho may pumunta rito sa amin, yung mga magulang. At doon na nila nasabi na ang anak nila, ang yung namatay pala sa Cubao, sa eighteenth Avenue na nakuhang bangkay, na itinapon ng Black Montero, Mitsubishi Montero Sports, ay kanilang anak na ang pangalan ay Julie Ann Rodelas E. Polidario. Nung tinatrack na namin, nalaman namin yung address nito ni Althea Altamirano. Doon na kami nakakuha ng information naman sa Imus na may pumupunta doon na Mitsubishi Montero Sports na kulay itim na pag-aari ng boyfriend ni Althea Altamirano.
November ten, Sabado ng gabi, magkasamang dinampot ng mga pulis sina Althea at J R sa bahay ng mga Kiambao sa Pampanga.
Sa kabila ng tinutulungan ko po si Jaja, binibilang ko siya ng damit, inaayusan ko siya. Tapos ichichismis-chismis niya ako. Nagalit po yung boyfriend ko. Sabi niya tuturuan daw niya ng leksyon po. Sabi ko nung una, wag na.
Tapos sabi niya po magaling daw po siya sa ganun, wala daw pong, wala daw pong bulilyaso daw po, ginagawa na daw po niya dati.
Anong motibo ko? Di ba? Anong motibo ko? Eh, tanging kasalanan ko dyan, ako boyfriend.
Dinampot naman sa Culiat, Quezon City, sina Jaymar Waraji at isang Jelan Pasiwilan na kasama nito sa isang pot session. Kapwa sila nahulihan ng mga baril.
Si Althea, si Althea.
Si Althea talaga.
Anong sabi?
Anong sabi? Paano sabi?
Yung sa text lang sila. Dalawa sila ng kalib.
Bakit daw papatayin itong si Julie Ann?
Sa inggit, sa inggit.
Sa huling araw ng burol ni Julie Ann, muli kong binalikan ang pamilya Rodelas.
Huwag kang papayag, anak na hindi mabulok si Althea sa kulungan. Sana balang araw kung anong ginawa nila dito sa anak kong ito. Mangyari sa mga anak nila.
Gusto ko magalit dun sa tao na gumawa sa kanya nito kasi ang dami namin plano sa kapatid ko eh. Wala kami magkakapatid, bunso namin yun eh. Wala silang karapatan na nasirain ang buhay niya dahil lang sa, dahil lang sa naiinggit sila o ayaw nilang nahihigitan sila.
On the air, kaya na-establish namin yung motibo na kahit pala sila magkasama at isang matalik na pagkaibigan, na kung sasabihin nga natin dapat away kaibigan lang yan, mamaya bati na yan. Ki Althea Altamirano pala, hindi ganun. Pag nagalit siya kahit kaibigan ka, maaaring gawan ka ng hindi maganda. Na kung tatawagin natin nga, ang sabi ko nga, na frenemies pala yon. Friends, pero enemy.